Madalas kung mag-imbak ng tubig sa drum si Tatay Warlito, ito ang kanilang ginagamit na panligo at panghugas.
Hindi na eh, kasi <laughs> nagpagaya na rin kami sa mga kapitbahay namin dito noon. Nung kami-kami pa lang, no, kasi matagal na ako rito eh. Nung two thousand pa, eh, konti pa lang yung bahay. Ngayon, medyo dumadami kaya iwas na lang sa, kan, sa iniinom kasi hindi tayo sigurado na, ugbog yan eh. Di ba?
Nang makaramdam ng tila paghilab noon sa tiyan, nagdesisyon itong uminom na lamang ng mineral water. Mas mainam na raw ito kaysa gumastos ng libu-libong pera pampagamot sa ospital.
Mayroon na parang hindi maganda kaya ano, mineral water na lang. At least sigurado, di ba?
Mainam daw itong gawin lalo na't pumalo sa isang daan apatnapu't anim ang kaso ng typhoid fever na naitala sa Baguio City ngayong taon kumpara sa walumpu't dalawang kaso noong nakaraang taon. Ang typhoid fever ay isang klase ng infeksyon sa katawan na kadalasang sanhi ng pagkain o inumin na kontaminado ng bakterya na Salmonella typhi.
However, yung cases po uh, have no definite space and time. So, ibig sabihin, and wala hong, uh, wala pong clustering, okay? Wala pong clustering, and at the same time, uh, this, these cases, not all cases of typhoid fever have been laboratory confirmed. Okay, so they were just based on uh, the clinical uh, symptoms that may also mimic other, uh, other diseases.
Pero paglilinaw ng opisina, walang outbreak sa kaso ng typhoid fever sa lungsod.
The cases that we have for typhoid fever is not that high compared last year, uh, so that we're not looking at an outbreak of typhoid fever in the city of Baguio.
Kadalasang sintomas ng typhoid fever ay lagnat, pagtatae, pagsusuka, diarrhea at panghihina.
Tumaas na hindi naman po significant ang taas. Uh, uh, we have a lot of uh, food establishments at maaring uh, sa, sa food storage, maaari din water storage po natin, um, and even yung ating, uh, uh, you know, it's, ano yan eh, uh, hindi lang po yung kung saan source yan, kundi it's how we store our uh, food and water.
Maaari pa rin itong agapan gaya ng regular na paghuhugas ng kamay, pagsunod sa food safety handling and standards. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.